Camera is starting. Please wait. Wi-Fi connecting. Wi-Fi connection completed.
Good morning and welcome again to my YouTube channel, Noylot TV. And it's Sunday morning. So, magbibigay na naman tayo ng Negosyanteng Tindera Tip for the day. So, kahapon hindi tayo nakapagbigay kasi maaga tayong pumunta ng palengke, di ba? So, ngayon, ang gagawin natin ay maglinis muna tayo. Start na. Ang tips na ibibigay ko for today is importante siya sa ating mga nagtitinda ng mga consumable goods like grocery. Walang problema sa mga school supplies, walang problema dyan. But itong mga pagkain ay importante talaga na i-monitor natin ang mga expiry dates. Isa sa makakalugi sa isang negosyo kung hindi mo na-monitor ang mga, tawag nito, ang mga BO or mga sira na or mga nag-expired na ng mga product na dumating at nasa loob ng iyong tindahan. And ito pa ay makakabigay ng hindi magandang epekto sa mga namimili dahil pwede po tayong kasuhan. So, dapat, isa din yan sa na-learn ko kasi aminado naman ako na naka-experience ako ng ganyan. So, we have to learn from our mistakes or sa ating mga pagkukulang sa ating negosyo. So, dapat regularly ay i-check natin ang expiration date. So, ano naman ang gagawin natin? So, every day, while naglilinis tayo, randomly i-check natin ang mga expiry date, lalo na sa mga pagkain like mga chichirya at saka sa mga biscuits. Ang Karaniwan na na-experience ko talaga sa mga chichirya at sa mga biscuits, mga ganyan. So, dapat bantayan talaga natin yung mga dates na kung papalapit na, kung hindi na talaga makayanan, ay pwede naman i-consume na lang natin habang hindi, yung halimbawa malapit na talaga or the day na malapit na talaga siya tapos hindi natin nabantayan, kasi meron talagang ganyan, pwede naman natin i-consume. Ang ginagawa ko pag i-consume ko yung hapit na, malapit na siyang mag-BO, ay nililista ko talaga at tawag nito, ipapakain ko sa mismo ako or sa mga kasamahan ko sa bahay para hindi naman siya masayang, di ba? Tapos, pwede ka ding mag-buy one, take one. Pwede mo ding i-bundle sa mga items mo sa store mo. And then, sa akin kasi nag-a-allot ako ng 1% yung sa accounting side ko naman, nag-a-allot talaga ako ng 1% of my total sales for the month para naman as allowance ko na mayroon talagang mga ganyan na part na sa expenses ko. So, ina-account po yan namin at the end of the year kung magkano yung actual talaga na nasira or mga BO or mga damages sa mga item namin sa store. Compare namin doon sa na-budget ko na 1% every month, ibabangga ko po yun. So, kung makikita ko doon kung nagsobra ako as expense na yun, kung hindi naman, ay kukunin ko naman yun na as allowance ko or as excess funds ko na parang part na sa kita ko sa tindahan ko. So, ganun po ako mag-a-allot or mag-a-account ng aking paninda dito sa store. So, dapat i-monitor po talaga natin ang mga nearly expiry sa ating mga product, lalo na po sa pagkain. So while naglilinis tayo, i-randomly check natin dun sa part na mga yung mabilis talaga siya mag-BO or mag-expire na yung mga item natin. Wala ako masyado dito mga rat bites. Ang sa akin lang yung mga tawag nito, yung mga mag-expire lang talaga. So, kailangan din natin yung bantayan kasi kung hindi, sayang naman kasi may cost po yan. So, yun lang po ang aking tips for the day. Thank you and God bless.
Siyempre, hindi ko pwedeng hindi ko kayo i-tour every morning sa aking tindahan kasi gusto ko makita ninyo ano ang mukha ng aming tindahan and ini-offer ko din sa kay Lord itong aming tindahan every morning na sana mabless tayo today. Marami tayong benta, marami tayong customer na bibili sa ating tindahan. Yun naman talaga ang goal natin. Magkaroon tayo ng malaking sales para naman makacover up sa ating mga expenses. So, tiyaga-tiyaga lang, gising tayo ng maaga para marami tayong makakuha tayo ng mga maagang customer na like yung mga nag-work or mga estudyante.
Siyempre, hindi pwedeng hindi tayo mag-tour sa ating munting tindahan. And syempre, papakita ko sa inyo ang labas ng aming tindahan na maraming mga green plants.
Since Sunday naman ngayon, maraming mga maglalaba.
Ayan, kasi gusto talaga namin yan para naman hindi masyadong maalikabok at saka pang ano na din, pang shield na din sa mainit na araw.
Yun yung mga target na customer natin. So, maraming bibili ng mga sabon-sabon, mga Fabcon, mga shampoo, mga ganyan.
Lalo na pag tanghali.
Kasi walang pasok ngayon.
O diba? So start na tayo dito.
So, lahat ng days ay kailangan natin gumising ng maaga.
Ito yung mga lanes ng makikita natin sa store na lagi kong
So, ito po yung Pinapakita sa inyo sa aking quick tour.
frozen area ko. And syempre, puno yung ating frozen area kasi naghakot tayo kahapon.
Syempre, papakita ko sa inyo para naman makita nyo talaga na ang tindahan ko ay simple lang, pero kompleto.
Ito namang chiller ko. At syempre yung mga ice cream natin punong-puno pa.
O, diba? Kasi po, bakit yan na kompleto ay dahil po lahat ng mga needs ng mga customer namin ay sinisigurado ko na may available na display tayo kahit pa konti-konti lang para naman pag bumalik sila ay sure tayo na mayroon tayong maisi-serve sa ating mga customer.
So, yun lang po ang aking may share sa inyo, ang aking tour-tour sa aking store. So, sana ay pagpalain tayo today. Lahat tayo na mga may tindahan ay sana ay malaki po ang kikitain natin for today. Yun po talaga ibibili na ginaas natin kay Lord na pagpalain tayo kung ano man tayo, mayroon tayong negosyo sa atin.
So, syempre, kailangan talaga natin magtiyaga, no? And syempre, ito yung aking frozen area na punong-puno na kasi nakapaghakot tayo kahapon.
So, yun lang po ang aking mai-share for this video.
At ito namang ice cream ko, ayan, na-refill na, puno na, di ba?
Thank you and God bless.
So, kailangan talaga natin i-make sure na